Ito yung araw na tumawag ako sa iyo para sabihin na, Tito, laban pa. Lumaban ka pa, Tito. Andito lang kami, nagmamahal sa iyo. At alam ko, lumalaban ka kasi nagre-response ka sa mga naririnig mo at ginagalaw mo ang iyong mga kamay. Lumalaban ka para sa mga anak mo. At alam namin na ayaw mo silang mahirapan pa. Sobrang nakakalungkot lang dahil kinuha ka ng maaga. Pero alam ko na hindi ka na mahihirapan kasi nasa kamay ka na ng ating Panginoong Hesus. Doon wala nang sakit, wala ka ng problema, at wala nang lungkot na mararamdaman. At ngayon, kasama mo na si Tita Tess na iyong asawa. Paalam, Tito, dahil sa huling sandali, kahit papano nakita kita kahit sa video call lang. Sobrang hirap at sobrang sakit kasi nawala ka. Alam namin ngayon kasama mo na at kapiling mo na sila Lolo, Lola, si Ate Joy, si Michael, at ang hindi mawawala syempre ang iyong pinakamamahal na asawa. Yun yung laging hinihiling mo, di ba? Na sana magkasama na ulit kayo ng iyong asawa ni Tita Tess. Tito, bantayan mo na lang ang iyong mga naiwang mga anak. At pati na rin kami, patuloy mo kaming gabayan at ingatan. Wala na yung tito namin na sobrang stricto pero sobrang bait. Tito, fly high to the kingdom of God. Alam namin na doon, mapi-feel mo na yung sobrang gaan na pakiramdam. Kaya maluwag namin ipinagkakaloob sa Diyos kung nasan ka man ngayon at maluwag namin tatanggapin na wala ka na sa aming buhay. Basta Tito, mahal na mahal ka namin at hindi ka mawawala sa puso't isipan namin. Andito lang kayong mga mahal namin. Paalam Tito, habang bino-voice over ko to, hindi talaga maiwasan na maluha ako. Kasi sobrang hirap, lalo na't nasa malayo ako. Hindi man lang ako makadalaw sa'yo, pero alam ko na maiintindihan mo din ako. Kaya Tito, paalam hanggang sa muling pagkikita natin sa kaharian ng ating Panginoon. Paalam Tito.